Sa dormitoryong puno ng alaala, isang kakaibang karanasan ang bumalot kay Rina na hindi niya makakalimutan. Sa kanyang kwento, matutuklasan natin kung paano ang mga multo ng nakaraan ay bumabalik para guluhin ang kasalukuyan. Isang gabi, sa gitna ng isang party, nakita ni Rina ang kanyang ate na tila nagbagong anyo, isang bangkay na bumangon mula sa hukay. Ano ang misteryong bumabalot sa kanilang pamilya at paano nila haharapin ang mga multong nagbabalik? Alam kong hindi ako nag-iisa sa karanasang ito. Marami rin akong kakilalang nakaranas ng katulad na bagay sa dormitoryo na tinutuluyan ko. Pero sa tingin ko, ako ang may pinakamalalang karanasan sa lahat. Bago ko simulan ang kwento, gusto ko lang sabihin na hindi ko sinisiraan ang dorm na tinutuluyan ko. Mahal ko ang dorm na yon dahil sa dami ng alaala ko sa lugar na yon. Kaya lang, karamihan sa mga alaala kong iyon ay may kinalaman sa kapabayaan ko. Tawagin niyo na lang akong Rina. Ang ate ko na si Clarissa ay labing isang taon ang tanda sa akin. Bunso kasi ako sa aming magkakapatid. Kaya nung nag-migrate sa ibang bansa ang mga magulang namin, si Ate Clarissa ang nag-alaga sa akin. Kaming dalawa na lang ang naiwan dito sa Pilipinas. Siya ang tumayong magulang ko. Siya ang nagpalaki sa akin. Siya ang nagbigay ng pagmamahal na dapat ay galing sa mga magulang ko. Hindi ko naman sinisisi ang mga magulang namin. Ginawa nila yon para sa kinabukasan namin. Pero iba pa rin talaga kapag nariyan sila sa tabi mo. Nung nag-college na ako, nag-decide si ate na mag-dorm na lang kami. Malapit lang kasi sa school ko yung trabaho niya. Kaya para makatipid sa pamasahe, nag-dorm na lang kami. Ang saya ko noon kasi parang magbabarkada lang kami ni ate. Pero nung tumagal, nag-decide din siya na umalis at mag-solo na lang. Sabi niya, kailangan daw namin ng space sa isa't isa. Alam kong may iba pang dahilan si ate pero hindi ko na pinilit na sabihin niya sa akin. Nung umalis si ate, doon na nagsimula yung mga problema sa dorm. May mga nagpaparamdam, may mga multo, may mga kakaibang pangyayari. Nung una, hindi ako naniniwala kasi hindi ko naman naranasan yun nung kasama ko pa si ate sa dorm. Pero habang tumatagal, parang lumalala yung mga nagpaparamdam. Sa una, hindi ko talaga pinapansin kasi hindi naman ako naniniwala sa mga ganon. Parang isip ko, baka nagkataon lang. Parang yung bahay na tinutuluyan namin noon ng mga magulang namin. May mga nagpaparamdam din doon, kaya pala nag-migrate sila mama at papa. Sabi ng mga kakilala namin, sinumpa daw ang pamilya namin, kaya laging may nagpaparamdam sa amin.
Nung second year college ako, nagkaroon ng party sa dorm. Wala yung may-ari noon, nasa ibang bansa. Kaya yung caretaker, nagpasikreto ng party. Hindi ako sumama. Nasa kwarto lang ako, nag-aaral. Nung medyo napagod ako, lumabas ako para kumuha ng maiinom sa kusina. Nasa kabilang dulo ng hallway yung kusina. Kaya madadaanan ko talaga yung mga nagpa-party sa sala. Sumilip ako. Tapos nakita ko yung kapatid ko, nandoon siya sa party. Para bang may malamig na hangin na dumaan sa likod ko. Yung tipong parang naninindig yung balahibo mo sa batok. Hindi ko maipaliwanag pero alam kong may mali. Nung oras na yon, iba-iba yung pumasok sa isip ko. Baka naman may kakilala siya doon sa mga nagpa-party at hindi lang niya sinabi sa akin. Pero bakit hindi niya sinabi sa akin? Baka naman gusto niya akong isurprise. Pero bakit sa ganitong paraan pa? Baka naman may boyfriend siya na kasama doon sa party at nahihiya lang siya sa akin. Pero nung nakita ko na lasing na lasing na si ate, nawala lahat ng dahilan na naiisip ko. Lumapit ako sa kanya. Sabi ko, umuwi na kami. Pero imbes na sumama siya sa akin, nagalit pa siya. Sabi niya, hindi ko raw siya pwedeng pagbawalan dahil hindi ko raw siya magulang. Nagulat yung mga kasama niya sa party. Ako rin nagulat. Kasi hindi naman ganun si ate, hindi siya nagagalit sa akin. Tsaka hindi rin siya umiinom ng alak. Kaya nga ako nag-alala agad. Nung pilitin ko siya na umuwi na kami, tinulak niya ako, napasigaw ako. Kaya nagtakbuhan yung ibang kasama namin sa dorm. Yung iba, tinulungan ako na kaladkarin si ate palabas ng dorm. Pero nagwawala talaga siya, sinasaktan niya yung mga kumakaladkad sa kanya. Nung mailabas namin siya sa dorm, biglang nag-blackout, ang dilim. Yung mga kasama ko nagtakbuhan pabalik sa loob. Naiwan ako mag-isa sa labas kasama si ate na nagwawala. Nung makita ko yung mukha niya, halos himatayin na ako sa takot. Nung una, si ate talaga yung nakita ko sa party. Pero ngayon ibang-iba na yung itsura niya, para siyang bangkay na bumangon mula sa hukay. Ang baho niya, ang dumi niya, ang dami niyang sugat sa katawan. Tapos yung mga mata niya puro puti na lang. Tapos yung ngipin niya parang ngipin ng aso. Napasigaw ako, tapos tumakbo ako papasok sa dorm. Nung makapasok ako, nandun na yung mga kasama ko. May mga dalang kandila. Sabi ko si ate nasa labas. Pero sabi nila, wala naman daw tao sa labas. Ako lang daw yung nakita nila na nasa labas. Nung bumalik yung kuryente, nagtakbuhan kami palabas.
Wala nga si ate, ako lang ang nandun. Pero ang dami kong kalmot sa braso, parang nakipag-away talaga ako. Tumawag ako kay ate. Sabi ko, puntahan niya ako sa dorm. May nagpakita na naman sa akin na multo. Nung dumating si ate, hindi ko na-expect na siya pala yung makikita ko sa party. Nung makita ko siya, ganun ulit yung itsura niya. Para siyang bangkay. Sabi ni ate, yun daw yung multo ng mga bagay na hindi niya natapos. Parang nagpapakita sa akin para ipaalala sa kanya. Takot na takot ako. Pero si ate, niyakap niya ako. Tapos tinulak ko siya. Sabi ko, huwag niya akong hawakan. Tapos tumakbo ako sa kwarto ko at nagkulong. Nagdasal ako. Nagdasal ng nagdasal. Hanggang sa makatulog ako. Nung magising ako, nasa tabi ko si ate. Nakayakap siya sa akin, pero hindi na siya mukhang bangkay, siya na ulit yung ate ko. Sabi niya, wag daw akong mag-alala dahil hindi na raw mauulit yung nangyari. Nung gabing yon, nag-usap kami ni ate. Sabi niya, kaya pala siya umalis sa dorm. Kasi may nagpaparamdam na raw sa kanya. Pero hindi niya ako sinabihan kasi ayaw niya akong matakot. Kaya lang hindi rin pala siya nakaligtas sa multo. Nung maghiwalay kami ng bahay, doon na raw nagsimula yung pagpaparamdam sa kanya. Sabi ko sa kanya, bakit hindi niya ako sinabihan? Sabi niya, ayaw niya raw akong mag-alala. Dahil alam niyang may nagpaparamdam din sa akin, kaya pala ako lagi kong nakikita na lasing si ate sa mga party. Kasi yun yung pinakaayaw niya, ang maglasing. Dahil alam niyang magagalit sa kanya yung mga magulang namin. Nung gabing yon, nagdasal kami ni ate. Pinagdasal namin na sana ay matahimik na yung mga multo na nagpaparamdam sa amin at sana ay hindi na kami guluhin pa. Nung umaga, naglinis kami ng kwarto. May nakita kaming music box sa ilalim ng kama. Hindi namin alam kung kanino yon. Nung buksan namin, tumugtog siya. Tapos biglang nagbago yung itsura ni ate, para siyang bangkay. Pero hindi ako natakot. Niyakap ko siya. Sabi ko, hindi ko siya bibitawan. Kahit ano pang itsura niya. Nung bitawan ko yung yakap sa kanya, normal na ulit yung itsura niya. Sabi niya, salamat daw at hindi ko siya iniwan. Sabi ko, kahit ano pa mangyari, hindi ko siya pababayaan. Parang dun ko lang talaga naramdaman na okay na kami.
Yung music box, regalo yun sa kanya ng boyfriend niya. Parang simbolo yon ng mga bagay na hindi pa niya natatapos, kaya pala ang lakas ng epekto sa kanya. Nung maghiwalay sila, tinago niya yon sa ilalim ng kama. Hindi niya alam na nandoon pa rin pala yon. Nung mga sumunod na araw, naglabasan yung mga bagay na tinatago ni ate sa ilalim ng kama. Kaya pala nagpaparamdam sa amin yung multo. Kasi may unfinished business pa si ate. Nung mailabas namin lahat ng mga tinatago niya, hindi na nagpakita sa amin yung multo. Nagdasal din kami para sa kanya. Sana ay matahimik na siya. Kapag hindi natin hinarap ang ating mga nakaraan, maaari itong bumalik bilang mga multo na magdadala ng takot at gulo sa kasalukuyan. Salamat sa pakikinig sa kwento ni Rina at sa pagsuporta sa Creepy Pinoy Stories. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para sa mas marami pang nakakatakot na kwento. Hanggang sa susunod na upload, sana'y hindi kayo guluhin ng mga multo ng nakaraan. Paalam at mag-ingat.